Hi, good morning, good morning.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe.
May schedule na naman tayo. Ang schedule ko ngayon ay dito sa isang kliyente, yung under counter freezer nila. Freezer nila positive 10 degrees. Kaya ngayon, check upin natin kung anong problema. Kailangan maaga tayo makapunta ron. Ano oras na ngayon? 8 a.m. Kaya mamaya papakita ko sa inyo yung paano i-check up yung machine na yun. Tingnan natin kung anong yung problema, bakit mataas ang temperature niya. Ito araw-araw ang trabaho. Ma-receive namin yung anong kliyente, sa anong machine, sa ang kliyente. Ayun, kaya mamaya pakita ko sa inyo anong gagawin. Okay, bye-bye. Mamaya na uli. Pakita ko sa inyo ano.
Ganito pala ang trabaho ng service technician. Kung saan may tawag, yan, nare-repair mo yung mga ano, yung mga may mga sira. Mga chiller, burner, freezer, yung mga iba pang mga glass washer. Ayan. Marami, lahat na makikita mong machine sa ano, sa kitchen, pati dun sa mga bahay, na pinupuntahan din namin yan. Ayan, kaya gusto kong solo, syempre. Ako lang mag-isa ang ano, ay nakakapag-video ako. Dati nakarating ako dito, hindi ko naman alam kaya ako yung mga ganyang trabaho. Experience to. Yung mga ganitong trabaho, sa sahod naman, maabot din naman ng ano, ng 100,000 pero sa Pilipinas. Sa pupulutin yun, pa-drive-drive ka lang ganito, may 100,000 ka na monthly. Yun ay kung masipag ka, kung gusto mo lagi mag-overtime, ayan, saka lalagpas doon. May mas malalaki pang sahod ng mga service technician dito. Umaabot sila ng mga 130, 140, depende sa ano mo, depende sa company, depende sa experience mo. Dito naman, kahit ilang buwan ka pa lang sa company, pwede ka nang lumipat ng ibang trabaho.
Makakita ka ng malaking sahod, lilipat ka. Ba't ka mag-stay sa isang company na maliit ang sahod, parehas lang naman ang trabaho. Di ba? Eh, mamaya na nga, mamaya, pagdating ko doon, papakita ko na lang sa inyo yung pagre-repair ng ano, ng under counter freezer. Kaya, bye-bye! Nandito na tayo. Gahanap lang tayo ng parking. At tataas tayo dun sa saan ba? Sikip, napakasikip. Yan, bale, nandito na tayo. Kailangan natin ang kunin ng gamit. Ayan. Kailangan natin tong gauge. Meron tayong freon, tsaka ito. Freon. May tayo ng elevator.
Door closing. Elevator is going up.
Doors opening. Hindi na tayo napunta. Ayan. Yan, yung dulong pinto na yan. Pasok tayo dyan. Hello po. Hello. Nobody inside. Yeah. Can I check this? Pare. See, negative now, -7.
Ah, the fan is not working. What happened? The fan, no? See? That's why the problem is that pan. Now it's getting ice, the evaporator. Yan, ang problema nito. Yan. Problema niyan, yung pan nakaipit. Kaya hindi na, nagyayelo na tuloy ito. Kailangan nating, sumasabi dito eh, kailangan nating ipitan. Yan, bali, inangat ko tong. Ito. Inangat ko yan para umikot yung pan. Yan, may play na ngayon ang pan. Kaso mo nagyelo na ito eh. Kasi magdamag hindi umandar yung pan. Kailangan natin buksan to. Tsaka ito, dapat hindi tinatakpan tong return. Dapat yan may space. Kailangan may space yun. Kasi hindi makakahigop ng hangin eh. Mabilis na. Mabilis na bumaba kasi nagana na yung pan eh. Tingnan natin. Di ba? Nagana na yung pan. Pag hindi gumana yung pan, nagyayelo yan eh. Yan, titigil kasi. Sarado rin natin. Natin, mabilis lang yan. Diba, ang bilis na niyang bumaba. Dahil may pan na nga. Temperature settings ito is negative 20. That's negative 18.5 na. Mabilis na po. Natapos na yan ang kitchen. Tapos na yung isang project. Eh, isang
ठीक हो गया।
yes, you sign for yan, tapos gagawa mo na ng report. And then, gagawa ng report.
Ayun, nakatapos na tayo ng isang trabaho. Di ba? Very easy lang. Tapos maghahanap ulit tayo ng ibang tawag para pupunta na rin natin. Yun, ganun lang ang mga trabaho. Pag may tawag, kailangan puntahan. Ganun lang, minsan kapag hindi, isang paraan ng kapag hindi, pag mataas ang temperature ng mga chiller, freezer, tingnan nyo rin yung pan. O ano yan eh, sunod-sunod lang. Pan, karga, ganyan, para ma-check nyo. Okay, sana may matutunan kayo sa aking vlog. Salamat, and don't forget to like and subscribe and thumbs up. Okay, thank you.